Real Queens, tunay na mga Diyosa, yan ang bansag ngayon ng mga netizens kina Marian Rivera at Heart Evangelista matapos magsagutan sa Instagram kamakailan. Maraming ang natuwa at na-excite nang magpalitan ng mensahe ang dalawang Kapuso actress sa kanilang Instagram account nitong nagdaang mga araw. Nitong nagdaang mga araw lang na nakita ng mga user ang pagpo-post ng Kapuso Primetime Queen at ng fashion icon sa isang Instagram kung saan nagpalitan sila ng mga emoji comment. Nagkomento rin si Heart sa post ni Marian tungkol sa ini-endorso niyang mineral water sa pamamagitan ng isang heart emoji. Nag-reply naman ang asawa ni Dingdong Dantes sa kanyang two hands forming ang heart-shaped emoji. Sinagot ito uli ng wifey ni Sen Chiz Escudero ng smile face with open hands emoji. Sandamakmak naman na fans ang nag-post ng mga positibong komento tungkol sa pagsasagutan ng dalawang reyna ng G M A. Nagkakaisa sila sa pagsasabing the world is healing and queens supporting queens. Nauna rito, maraming fans na ang nakapansin na pina-follow na ni Marian at Heart ang isa't isa sa Instagram. Ito'y makalipas nga ang isang dekada mula na magkaroon ng gap at misunderstanding ang dalawa. Huling napanood together sina Yanyan at Heart sa twenty eleven comedy movie na Temptation Island kung saan pinaniniwala ang nagsimula ang kanilang away. Ngunit ayon sa ilang taong malapit sa dalawang actress, matagal-tagal na raw na nagkaayos sina Marian at Heart at nagkausap na in private. Kaya naman nagre-request sa mga kachika natin na sana raw ay pagsamahin sila muli ng G M A sa isang bonggang project dahil sigurado raw na magiging hit ito sa T V man o sa big screen. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.